Kahulugan ng gitara sa panaginip. Ang gitara ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa musika. Minsan ang gitara ay maaaring magpahayag ng ilang mga palatandaan depende sa mga kaganapan sa panaginip. Sa pangkalahatan, kapag nanaginip ka tungkol sa mga gitara, maaaring makaramdam ka ng kasiyahan. Ito rin ay nagpapakita na ikaw ay pumasok sa isang nakaka-relax na buhay. Ang panaginip ng isang gitara na may magandang himig ay nagdadala ng magandang balita. Sa mundo ng panaginip, ang gitara ay isang elemento na kumakatawan sa emosyonal na kalagayan ng isang tao. Kung nanaginip kang magdala ng gitara sa iyong kamay, ito ay sapat na. Mas lalo pang gumanda kung maggitara ka. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa gitara? Ang kahulugan ng gitara ay nagpapakita na kailangan mong bumuo ng mas malaking kasanayan upang maabot ang mga bagong antas. May mga talent ka pa na hindi mo pa alam. Sa makatuwid, oras na para sa iyo na paunlarin ang iyong potensyal. Ang panaginip tungkol sa gitara ay nagpapakita rin na kailangan mong matutong ipakita ang iyong nararamdaman. Hindi mo pa rin alam kung paano ibahagi ang nasa loob mo. Gayunpaman, hindi mo dapat kalimutan na ito ay isang subjective na interpretasyon lamang. Kaya dapat mong mahanap ang eksaktong kahulugan ng iyong panaginip. Kung paano ka kumilos sa panaginip na ito ay maaaring magbigay ng ibang interpretasyon. Hindi ito katulad ng panaginip na masira ang mga string ng gitara at matutong tumugtog ng gitara. Nagbibigay ito ng serye ng mga konklusyon na malalaman mo sa ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumugtog ng gitara. Ang mga panaginip tungkol sa pagtugtog ng gitara ay nagpapakita na malapit ka na magkaroon ng pagkakataon makilala ang mahalagang kontak sa trabaho. Ito ay magiging mahalaga para sa iyo upang mapagtanto ang lahat ng iyong mga layunin. Kung single ka at nanaginip kang tumugtog ng gitara sa harap ng isang tao, ito ay nagpapakita na may magbabalik ng iyong pagmamahal. Karaniwan ito ay isang pangkaraniwang panaginip sa mga taong walang asawa. Ang pagtugtog ng gitara sa mga pamilyar na tao ay nagpapakita na magkakaroon ka ng pagkakataong muling makilala ang mga taong matagal nang hindi nakikita. Magiging masaya para sa iyo ang pulong na ito at magdadala ng perpektong alaala. Makakahanap ka kaagad ng mga dating kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang gitara. Ang kahulugan ng panaginip ng isang sirang gitara ay nagpapakita na ikaw ay naging isang tao na dumanas ng maraming pagkabigo. Kung ang gitara ay nasa mabuting kalagayan at sinira mo ito, ito ay isang senyales na sa oras na ito, ikaw ay nakakaramdam ng labis na kalungkutan sa buhay na ito.
Gusto mong tumakas mula sa isang nakakalason na relasyon. Ipinapakita rin nito na may pumipigil sa iyo na isagawa ang iyong plano. Ang sirang gitara ay nagpapakita na kailangan mong mabuhay ngayon at itigil ang pag-iisip tungkol sa nakaraan dahil ilalagay mo lamang sa panganib ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo. Ngayon ay oras na upang buksan ang pahina at tignan kung ano ang nasa harap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gitara na walang string. Ang panaginip na kahulugan ng gitara na walang mga string ay nagsasabi sa atin na ang magandang pag-ibig na tinatamasa mo ay malapit nang maging malungkot. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na may kulang. Ang kakulangan na ito ay nagbibigay sa iyo ng mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi maayos na tunog ng gitara. Kapag narinig mo ang tunog ng isang hindi pagkakatugma na gitara, ipinapahayag nito ang pagdating ng hindi pagkakasundo at maraming kawalang tatag. Nakakaranas ka ng mga sandali ng kawalan ng katiyakan o tunggalian sa buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng isang hindi kasiyasiyang sitwasyon dahil sa paraan ng iyong pagkilos. Kung nanaginip ka makarinig ng kakaibang musika mula sa isang gitara, ipinapakita nito na may susubok na kumbinsihin ka na gawin ang isang bagay na hindi mo gusto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang gitara. Ang kahulugan ng panaginip ng isang lumang gitara ay nagpapakita ng pagkatapos ng mahabang panahon. Hindi mo pa rin madaig ang mga problema ng nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taong tumutugtog ng gitara. Kung may nakita kang tumutugtog ng gitara, ito ay senyales na malapit nang lumaki ang iyong pamilya. Ito ay tanda ng pagkamayabong sa isang pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng gitara. Kung nanaginip ka magkaroon ng gitara, ngunit hindi mo ito tinutugtog, ipinapakita nito na hindi ka natatakot na ipahayag ang iyong nararamdaman sa iba. Gayunpaman, dapat kang maging maingat dahil maaari itong maging backfire. Kahulugan ng panaginip tungkol sa electric guitar. Ito ay isang senyales na mayroon kang mataas na lakas sa iyong sarili upang subukang gawing pagkamalikhain ang mga emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumanta gamit ang gitara. Ang panaginip na kumanta gamit ang isang gitara ay nagpapakita na ikaw ay malapit nang magkaroon ng isang romantikong relasyon. Ang bagong mag-asawa ay magkakaroon ng maraming pang-unawa. Ikaw ang magiging maswerte sa pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng gitara. Kapag nanaginip kang bumili ng gitara, ito ay senyales na kailangan mong alalahanin ang mga taong pinapahalagahan mo at bigyan sila ng mas maraming oras. Maaari kang magsisi kung wala kang oras para sa kanila dahil sa pakiramdam mo ay abala ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may magbigay sa iyo ng gitara. Kapag nanaginip ka na may nagbibigay sa iyo ng gitara, ito ay nagpapakita na susubukan mong kalimutan ang isang taong nasa isip mo. Ngunit hindi mo ito makuha. Ito ay palaging lalabas sa iyong account na magdudulot sa iyo ng sakit. Ngunit sa oras na kailangan mong magbitiw.